Guys, meron po tayong ibon isa. Magpapatuka po kami ng ibon. Nagaganto po yan.
Ayan po guys. Ayan, maglalagay ako ng patuka ng ating sisiw. forty-five days. Uh, Bio one po ito, Bio one. Ayan guys. Oh.
Yan po yung gandang-ganda pong ano, sisiw namin.
So dagdagan, dadagdagan ko guys kasi medyo malakas tumuka. Ayan.
Kasi ang bird, lalagyan natin ano, sandwich at egg. Kakain po ba sila? Paano? Bird. Yeah. Ew.
Ito pa guys, oh, yung kanilang to patukaan.
Baho.
Ang lalakas nilang tumuka. Kaya dagdagan natin ng kaunti para...
Ate, nagtali, oh. Ako. Guys, hello po na guys. Dito po tayo.
Guys, check, tignan nyo yung aking mga alaga. Ayan oh.
Wow.
Ah, nagtutukaan sila oh. Ayan.
Hmm, tadi.
So kumakain na sila ng ano nila. Ang lakas nila guys, uh, ang lakas nila sa pagkain. Kaya so ang ginawa ko guys, ginalwa ko yung patuka niya, yung kanyang lagayan ng food niya. Ito, dinalawa ko, ginawa kong dalawa. Ayan. Kasi pagkakagising ko sa umaga, ubos na ubos lahat yan. Tapos ito naman yung water nila. May kasama ng pinaka-vitamins. Ayan o. Oh. Ah, yung isa dun, di ko alam kung buhay pa o parang, ay, check natin.
Parang patay na.
Check natin yung isa dun. Parang,
Parang patay na dati.
oo nga, check natin anak. Ayan o, lalakas tumuka.
Parang patay na. Dati yung ibon nandun, oh.
Ayan, so check natin yung isa.
Check natin yung ibon dun sa kabila. Baka namatay na yun, oh.
Kaya nga,
Ba't yun namatay kaya? Ayun, buhay pa pa. Buhay pa pa. Ay, buhay pa.
ah, buhay pa anak.
Ah, kala ko patay.
Ayun guys, buhay pa pala, natutulog, natutulog lang. <laughs>
Tutulog lang sa ano dun sa kabila.
So guys, ito yung kanyang tubig So may may vitamins to. So mamaya, uh, nilalagay ko siya hanggang dito yung water niya. Tapos nilalagyan ko ng kanyang vitamins. So mamaya lalagyan ko uli yan. So paubos muna natin to. First time ko mag-alaga ng sisiw, forty-five days.
Mag-aalaga po ako ng sisiw. Mamaya tulog naman yung sisiw namin. Maglalaki naman yung balakang sa tiyan, ulo, mata, ilong, bunganga, saka head, saka ganto. Bye-bye po guys. Lulutuin na po yung sisiw namin. Bye-bye po. Good night.